Babe? Babe,
Yeah. What's up?
are you okay?
Yeah.
Are you crying?
No. Ano, rhinitis lang. Babe, maalikabok eh. Di bale, papalinis ko na to. It's long overdue. What's up?
Babe, may sasabihin ako sa'yo. It's about Sabrina.
What about Sabrina? Did something happen to her?
I'm afraid she's not okay, babe.
Not okay. How?
Nasabi lang ni Lilet kay Trixie na na-comatose daw si Sabrina.
Comatose.
Yeah.
How did it happen?
Actually, hindi ko rin alam kung ano yung buong detalye, babe eh.
Buhay pa pala siya.
Ano yun, babe?
Nothing. I was just thinking, it's so tragic. I just feel so bad na umabot pa sa comatose. Anong nangyari sa kanya to?
Yeah. Alam, babe, mas mabuti pa siguro na bisitahin natin si Sabrina sa hospital ngayon.
Yeah. Yeah, I think so too. But let me finish up some work, diba? I promise we'll go later.
Okay. Babe, baka siguro pwede mong bawas-bawasan yung pag-inom mo.
Yeah. I agree, babe. May client lang kasi ako eh. Na-stress ako kaya I just had to kind of relax a little bit, drink. But I promise, moving forward, I'll ease up on the drinking.
Okay, babe. Just let me know kapag tapos ka na, ha? And then we'll go.
Kayo, di pa pala tapos to. Paco, ano nangyari? Akala ko okay na lahat. Bakit buhay pa rin si Sabrina? Hmm?
Lilet, umuwi na tayo. Kailangan mo rin magpahinga. Pagod na pagod ka na, oh.
May balita na ba dun sa pamilya niya? Bakit kasi hindi makontak yung nasa in case of emergency niya eh?
Parang kita niya daw yun eh. Pero hindi rin makontak. Parang ulila na ata si Sabrina.
Sinong magbabantay sa kanya dito? Paano pag nagising siya tapos wala tayo dito?
Kailangan mo rin alagaan yung sarili mo. Lilet, hindi ka makakatulong kapag manghihina ka rin.
Attorney Matias?
Kumatos na daw si Sabrina. Nakakalungkot makita na maraming aparatos yung nakakabit sa kanya. Sana naprotektahan siya sa kung sino man yung gumawa sa kanya nito. Sana makonsensya kung sino man yung sumagasa sa kanya. At sana magising na siya para malaman na natin kung talaga bang aksidente o sinadya yung gumawa sa kanya nito.
Lilet, tara na.
Babe, are you okay?
Yeah. Naawa lang ako sa kanya, babe. Nung huling araw niya sa Keystone, ang dami kong masasakit na salitang nasabi sa kanya. Siguro kung hindi siya nag-resign sa akin, siguro hindi mangyayari sa kanya. Sana magising pa siya. So I could tell her that I'm sorry.
The least that we can do at this point is to pray and that she will recover soon.